Magkano nga ba ang kinita ng isang video na may 3.1 million views? So, recently meron tayong video na nag-viral, talagang very controversial siya. So, kung hindi nyo pa napapanood yung video na to, ilalagay ko yung link sa baba or hanapin nyo na lang sa Facebook. And marami sa ating mga kapwa content creator na gustong malaman kung magkano ang kinita ng video na yon, okay? Para alam natin kung sapat ba or dapat ba tayong magpatuloy sa journey na to, di ba? So ngayon guys, i-share ko sa inyo yung kinita ko dun sa 3.1 million views na video na yon. Pero before ko guys ipakita siya sa inyo, ipapakita ko din, meron ding dalawang video na nasama or nahugot nung video na yon. Pero merong isang naunang video and then meron ding sumunod. So, tatlong video yung nagkaroon ng maraming views. So, para maintindihan natin yung amount ng ads revenue, merong tatlong basihan regarding doon sa kung magkano yung kinita mo. Yung una, gaano kahaba yung video mo. Yung video mo ba 3 minutes pataas or 3 minutes pababa? Pangalawa, nasaan yung viewers mo? Kung halimbawa nasa ibang bansa sila, mas malaki yung chance na mas malaking revenue kasi mas mataas yung ads nila doon, di ba? And then, kung pinanood ba o in-skip ng mga viewers yung ad mo. So, yun yung tatlo na kailangan nating i-note sa pagtingin kung magkano yung revenue. Kasi hindi siya pare-pareho. So, hindi pare-pareho yung revenue. Meron dyang may 1 million views pero iba yung revenue niya sa revenue mo. So, depende talaga kung nasaan yung viewers. So, una guys na ipapakita ko sa inyo is yung meron akong isang video na nasa 588,000 views. 588,000 views siya. Tapos, ang kinita niya guys is this one. Ayan, nakikita nyo. Ang kinita niya is $53. So, sa Pilipinas, yan ay 3,000 pesos. So, yan guys is half a million views, 588,000 views. And then, yung pangalawa naman, meron akong 800K thousand views. Almost a million. 800K views. And eto yung kanyang revenue. Yan. Yung revenue niya is nasa 473 So makikita nyo, ang nasa almost 200,000 lang yung diferensya niya dun sa kabila. Pero almost 400% yung taas ng kanyang revenue kaysa dun sa nauna. Yung una is $53 lang, itong pangalawa is 473. Bakit? Kasi itong video na to is 3 minutes pataas. Yung naunang video na yon is 1 minute and 30 seconds lang yata. So below 3 minutes siya, kaya konti yung ads na pumasok. And then itong isa, meron siyang 800 views pero nag-earn siya ng $473. So that's about 26,000 pesos sa Pilipinas. And now, eto na yung pinakahihintay nyo, magkano yung revenue na kinita nitong 3.1 million views. Okay, so ayan na guys, yan. Nakikita nyo? Yes, nag-earn siya ng $806. 3.1 million views, $806. And sa Pilipinas, yan ay nasa 44,000 pesos. So, kung nakikita nyo guys, itong 3.1 million na yan versus yung 800,000 views, di ba, almost 2 million views yung difference, pero $400 yung difference nila sa revenue. Kasi I think yung isang video na yon na may 800K views, yung viewers niya is mostly nasa ibang bansa. Samantalang itong 3.1 million views, yung viewers niya is mostly nasa Pilipinas. Kaya yung video na yan is naging controversial kasi yung viewers niya is nasa Pilipinas and siguro nga yung video na yun is hindi applicable para sa inyo dyan sa Pilipinas. So that's all, guys. So sana nakatulong yung video ko sa kapwa ko content creator na malaman kung dapat nyo pa bang ipagpatuloy ang labang ito. Okay? So I hope you like this video and kung hindi pa kayo naka-follow sa page namin, please follow our page and see you next time. Bye!